Hello, hello mga kaibigan. Hello guys. Good morning, good afternoon, good evening. Saan ka man dako sa mundo. Welcome to my vlog. Samahan niyo ako guys sa vlog ko na to guys ay mag-i-snack ako ng mansanas. Kumuha lang ako, humati lang ako guys. Kasi di ko siya maubos pag lahat ko ay slice. Kaya guys, samahan niyo ako. Kain tayo ng mansanas. Snack time. Paminsan-minsan guys, kumain tayo ng healthy na snacks. Hindi lagi chichirya. <laughs> Kain tayo. Mmm. Sarap. Hindi ako makakain dito banda. Kasi may sira akong ipin. Dami kong siyang ipin dito sa baba. Dito. Doon. Sarap guys. Minsan-minsan guys, kain tayo ng mga prutas. Masarap to naman salsa kasi may ano siya. Full of fibers. Fibers? Fiber. <laughs> Masustansyang prutas. Apple. A is for apple. A, A, apple. Thank you for watching guys. May isa pa ako, wala na. Mm, sarap. Akala mo parang matigas, sobrang matigas ang kinakain mo. <laughs> Mm. Yummy mansanas. Thank you for watching guys. Please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para ma-update kayo kung may mga bago kong upload. Thank you for watching. Pa-like din guys. Bye-bye. Thank you.